Sa unang mga araw sa mundo ng mga tao, naging masaya ang pamilya nga nitong si Danaya dahil mabait at mabuti sila sa mga tao. Nakita nila ang kalungkutan ng mga tao at mga pangangailangan nito. Kaya naisipan ng mag-asawa na tumulong at magmamalasakit sa mga tao. Ang hindi nila alam na hindi lahat ng mga tao ay natutuwa sa tulong. Ang iba ay nagiging sakim na siyang naging hudyat para pagsamantalahan sila. Walang kamalay-malay ang pamilya ni Danaya sa mundo ng mga tao. Hindi nila alam ang totoong mga nasa isip ng mga ito. Iilan sa kanila ay mga natutuwa, ngunit ang ilan ay pinagnasaan ng lubos kung ano ang meron sila. Lalo na nang matiktikan na meron silang mga ginto. Agad na sinalakay ang bahay nga nitong si Danaya. Nagkataong wala si Danaya. Siya ay namamasyal. Siya ay nangunguha ng ginto sapagkat aliw na aliw siya tuwing nagbibigay siya ng ginto. Ipapalit niya ng pera. Tuwang-tuwa sila kapag nakikita nila ang mga taong binibigyan at nakangiti ito habang umaalis dahil sa sobrang tuwa na kanilang nabigay. Ngunit ang hindi alam ni Danaya ay magiging hudyat pala ng kamatayan ni Akil at ni Gaya. Dahil yun nga ang nakasulat at yun din ang kailangang mangyari. Natitiyak natin na sa oras na malaman nga ni Danaya ang katotohanan na alam pala ni Cassiopeia at ni Cassandra ang mangyayari sa kanya, maaaring magtatanim ng galit at hinanakit nga itong si Danaya. Samantala, bago ang pangyayaring yun, nag-iensayo si Akil at si Gaya dahil nais nito na matuto si Gaya sa pagkikipagdigma at kung paano ipagtanggol ang kanyang sarili dahil siya ay magiging tagapagmana ni Danaya. Subalit hindi nila alam na si Gaya ay nakatakdang mamatay. Yun ang kanyang magiging kapalaran. Magugulat na lamang sila sapagkat natunugan ng mga sindikato na meron silang mga ginto kaya naman sasalakayin ang kanilang bahay. Hindi inaasahan ni Akil ang pangyayaring yun. Magaling na mandirigma itong si Akil, ngunit sa dahil marami sila at may baril nga ito, ay nahirapan si Akil sa pakikipaglaban, lalong-lalo na at nandun ang kanyang anak na si Gaya. Kaya naman naipit sa sitwasyon itong si Akil, pinagbabaril siya, maging ang kanyang anak na si Gaya ay hindi pinaligtas. Kinuha pa ang mga ginto sa loob ng bahay. Napakalupit ng mga tao. Samantala itong si Danaya ay biglang magugulat sapagkat uutusan siya ng kalikasan at susundan niya ang hangin. Tela nagbabadya na mayroong panganib na nangyari at may kapahamakan. Bumalik siya sa bahay at dito nga ay kanyang madatnan na wala ng buhay ang kanyang mag-ama.
Punong-puno siya ng hinagpis. Kaya naman nagagalit na galit ang naturang sangre. Hiniling niya sa kalikasan kung sino ang mga pumaslang at kung paano ito pinaslang. Nakita niya ang mga mukha. Kaya naman na hindi palalagpasin ni Danaya ang galit niya at ipaparamdam niya ang kanyang galit sa kamatayan ng kanyang mag-ama. Hindi lubos maintindihan ni Danaya kung bakit nangyari ang mga bagay sa kanya. Gayong naging mabait at naging mabuti siya sa mga tao. Napakalupit umano ng mga tao.